Kapag naranasan mo ito bilang isang content creator, ito ang masasabi ko. Umalis ka dyan. Hindi mo deserve yan. Kailangan mong i-explore ang inyong sarili para mas makilala ka. Tandaan mo, hindi ka artista. Pero wag na wag kang magpapahawak sa mga kapwa content creator mo. Wag na wag kang maniniwala sa mga bulok na sistema na pinapatupad nila. Para ito sa mga content creator na nagsisimula, lalong-lalo na na naiinganyo kayo na pumasok sa isang team. Pero nung pumasok kayo, hinahawakan kayo sa liig, wala kayong freedom. Kapag nararanasan nyo ito na hinahawakan kayo sa liig at ang gusto ng mga founder ninyo at admin ninyo, naiikot lang kayo dyan sa mga members ng team ninyo. Ito ang masasabi ko, habang maaga pa, umalis ka. Mas makakahanap ka pa ng ibang team na mas maganda, yung may kalayaan ka at handa kang suportahan nila. Kasi yung mga sistemang ganyan na hinahawakan kayo sa liig ng inyong mga founder o admin, siguradong hindi kayo aangat. Tandaan ninyo, hindi tayo mga artista. Kailangan natin i-explore ang ating mga sarili, lalong-lalo na ang ating mga account. Kasi guys, kapag umiikot lang kayo dyan sa mga members ng team ninyo, hindi ka talaga aangat. Alam mo ba kung bakit? Kapag mag-a-upload ka ng video, walang manonood na ibang tao or ibang content creator. Dahil hindi ka nakikipag-cooperate at hindi mo ini-explore ang sarili mo. Kaya, ito ang masasabi ko. Humanap ka ng magandang team, yung handa kang tulungan at may kalayaan ka. Kasi yan sigurado magsasucess ka at mabilis ang pag-angat, pag-angat mo. At siguradong maraming mga content creator ang tutulong sa'yo kapag ginagawa mo ang sinasabi ko. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated ka sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.